Alright, magandang araw. This is Kuys Tony. May nag-comment sa video natin. Tinatanong niya kung ano raw yung basis ng ating mga traffic enforcers o kahit sinong mga taga-LTO para i-flag down yung isang nagmamaneho sa kalsada, mapa-rider man o driver ng sasakyan. So, hindi ako enforcer, mga koys, pero bibigyan ko kayo ng tip para hindi nyo ma-commit ito sa kalsada. So, una na dyan, ang Republic Act 10054. Ito ay para sa mga nagmumotor. Ito yung Helmet Act of 2009, mga koys, no? Nakasaad sa batas na yan sa RA 10054 na kailangan kapag nagmamaneho ka ng motorsiklo ay nakasuot ka ng standard protective helmet, hindi bao helmet, mga koys, no? So kasama rin dyan syempre kapag meron kang angkas, dapat dalawa kayo ay parehas may suot na helmet. At magkano naman halimbawa, mga koys, na ma-flag down ka ng isang enforcer, lalo na ng LTO, at wala kang suot na standard protective helmet, that's 1,500 sa first offense. So yun yung pinakamadalas na visible violation at nagiging basis para i-flag down ka at saka hinahanap ang iyong lisensya at ang iyong ORCR ng motor. Pag-usapan naman natin sa sasakyan kung ano yung madalas na violation na nagiging basis para i-flag down. Unang-una dyan, syempre, yung tinatawag nating pagbabiolate sa Republic Act 8750. Pag-o-order sa lahat ng mga driver ng mga sasakyan na kailangan ay nakapagsuot sila ng seatbelt habang nagmamaneho, mga koys. So tandaan nyo, mayroon dalawa yan, private na sasakyan at yung nagmamaneho ng PUV o yung tinatawag nating Public Utility Vehicle. Magkaiba yung penalty niyan sa LTO, mga koys, no? Kapag halimbawa ang minamaneho mo ay private vehicle at hindi ka nakapagsuot ng iyong prescribed na seatbelt, no? Hindi mo sinuot, nagmaneho ka bigla, that's 1,000 pesos, mga koys, yung penalty. Kung halimbawa yung passenger mo ay hindi rin nakapagsuot, that's another 1,000 pesos, mga koys. Ngayon, pag halimbawa naman na PUV yung iyong minamaneho, at halimbawa ikaw ay namamasada, kasama dyan yung halimbawa driver ka ng bus, driver ka ng multicab, jeepney, namamasada ka, basta for hire, mga koys. Halimbawa, ang driver ay hindi nakasuot ng seatbelt, that's 3,000 pesos sa unang opensa pa lang, mga koys. Pagkatapos, kung ang iyong passenger ay hindi rin nakasuot or hindi rin nakakabit yung kanyang seatbelt, that's another 3,000 pesos para doon naman sa operator o yung may-ari ng sasakyan, mga koys. So, bali, isa sa driver, isa sa operator kapag PUV. So, that's 6,000 pesos, mga koys. Kaya naman, mga koys, sobrang hirap kapag halimbawa nagmamaneho ka, sinasawalang bahala mo lang yung pagkakabit ng seatbelt. So, kailangan pag sasakay ka, kabit mo yung seatbelt mo, pati yung iyong passenger, dapat ay sabihan mo na maglagay ng kanyang seatbelt. That's for safety. Katulad din sa pagmamotor, dapat naka-helmet tayo kapag magmamaneho, kasama rin yung angkas natin. Kung halimbawa wala siyang helmet, eh wag na nating angkas dahil sa panahon natin ngayon, napakaraming LTO at mga deputized nito ang nasa checkpoint at maaaring ma-flag down kayo diyan sa dalawang bases o mga visible na violation. Yan lang muna, mga koys, at sana meron kayong natutunan. Kung meron kayong mga question, pwede nyo i-comment down below at pag-uusapan natin yan. No? This is Kuys Tony. Tandaan ninyo, mga koys, nasa kalsada, palaging lamang at ligtas ang may alam.